Isang makapangyarihang panalangin upang magtiwala sa Diyos sa lahat ng sitwasyon, humingi ng karunungan, proteksyon, at gabay mula sa Kanya. Isang taimtim na kahilingan na maramdaman ang presensya ng Diyos sa bawat sandali, pinapalakas ang pananampalataya at ginagabayan ang bawat hakbang patungo sa espiritual na tagumpay. Naisip mo na ba kung sino talaga ang may kontrol sa bawat desisyon mo araw-araw? Madalas, iniisip natin na kaya nating ayusin ang lahat mag-isa, pero bakit kaya may mga pagkakataong kahit anong gawin natin, parang hindi umaayos ang mga bagay? Ito ang dahilan kung bakit mahalagang pag-usapan natin kung paano ilagay ang Diyos sa unang lugar sa ating buhay. May tanong ako, sa dami ng iniisip mo, saan mo inuuna ang Diyos? Hindi ba totoo na kung minsan, inuuna natin ang trabaho, mga relasyon, o mga problema, kaysa maglaan ng oras para sa Kanya? Ako mismo naranasan ko ito. Dumaan ako sa mga panahon na sinubukan kong dalhin lahat ng problema sa sarili kong balikat. Pero alam mo kung ano ang nangyari. Napagod ako, nawalan ng direksyon. Pakiramdam ko, parang hindi ko kayang magpatuloy. Ngunit nung simulan kong ilagay ang Diyos sa sentro ng lahat, unti-unting naging malinaw ang mga bagay. Hindi ibig sabihin na biglang nawala ang mga problema, pero naging magaan ang pakiramdam ko dahil alam kong hindi ako nag-iisa. Napansin mo na ba yun? Na kapag binigyan mo ng espasyo ang Diyos, parang bigla kang binibigyan ng lakas at gabay na hindi mo maipaliwanag. Kaya iniimbitahan kita na saglit na huminto at mag-isip. Ano ang mga bagay na hinahayaan mong humadlang sa Kanya? Ano kaya ang mangyayari kung susubukan mong baguhin ito ngayon? Kung iisipin mo ang buhay mo ngayon, sino talaga ang sentro nito? Maraming beses, iniisip natin na nakatuon na tayo sa Diyos, pero kapag sinuri natin, baka hindi ganun ang totoo. Ang trabaho, pera, o ibang tao ang madalas na uuna. Paano kaya nagbabago ang lahat kapag inilalagay natin ang Diyos sa unang lugar? Napansin mo ba na kapag siya ang sentro, kahit ang mga problema ay nagiging daan para makita natin ang kanyang kabutihan? Isipin mo si David. Isang bata, simpleng pastol, pero may lakas ng loob na harapin si Goliath. Bakit? Dahil alam niyang ang laban ay hindi kanya kundi sa Diyos. Napaisip ako dyan. Ilang beses na ba akong humarap sa mga problema nang umaasa lang sa sarili kong kakayahan?
Ilang beses akong nabigo dahil akala ko kaya ko, pero ang totoo, iniwan ko ang Diyos sa tabi. Ngayon, gusto kong tanungin ka. Anong mga higante ang hinaharap mo ngayon? Isang problema sa pamilya, trabaho, o siguro may bagay kang pinagdadaanan na hindi mo na alam kung paano aayusin. Posible kayang ang kailangan lang ay isang desisyon, ilagay ang Diyos sa gitna ng laban? Kapag iniisip mo si Josue na binigyan ng misyon na dalhin ang mga tao sa lupang pangako, paano niya nagawa ito? Alam niya na kung ang Diyos ang gumagabay, hindi siya matatalo. Hindi ba ito totoo rin sa atin? Paano kaya kung sa susunod na haharap ka sa pagsubok, sasabihin mo, "Diyos, ikaw ang bahala"? Ano kaya ang mangyayari? Natanong mo na ba kung bakit minsan parang nawawala ang kapayapaan sa puso mo? Kapag hindi natin inuuna ang Diyos, parang may puwang na hindi mapunan ng kahit ano. Pero, paano nga ba ang pakiramdam kapag ang presensya niya ang nasa sentro ng buhay natin? Naranasan mo na ba yung uri ng kapayapaan na kahit maraming problema, alam mong hawak ka niya? Para sa akin, napakalaking pagbabago ang nangyari nang magsimula akong maglaan ng oras sa kanya tuwing umaga. Hindi ko sinasabi na laging madali o perpekto ang araw ko pagkatapos, pero may kakaibang lakas at direksyon akong nararamdaman. Ikaw, ano ang unang ginagawa mo pagkagising mo? Nagdarasal ka ba o agad kang abala sa mga alalahanin ng araw? Ang sabi sa salita ng Diyos, hanapin natin siya una sa lahat, at lahat ng bagay ay idadagdag sa atin. Pero minsan, hindi ba parang mas inuuna natin ang mga gawain kaysa maglaan ng oras para makipag-usap sa Kanya? Parang sinasabi natin na kaya nating mag-isa, pero bakit kaya lagi tayong napapagod? Kung sakaling huminto ka ngayon at sinubukang hanapin ang Diyos bago ang lahat, ano kaya ang mababago? Kaya bang magbigay ng kapayapaan ang presensya niya na hindi maibibigay ng mundo? Paano kung subukan mong gawin iyon ngayong araw? Alam mo ba kung paano nasusukat ang ating pananampalataya? Ang pananampalataya ay hindi lamang sa mga magagandang panahon. Masusubok ito sa mga pagsubok at paghihirap. Paano nga ba natin natutukoy kung tunay ang ating pananampalataya? Kapag ba dumaan tayo sa matinding pagsubok, saan natin hinahanap ang lakas? Sa sarili ba o sa Diyos? Minsan, iniisip ko na sa kabila ng lahat ng nangyayari, ang tunay na test ng pananampalataya ay ang pagtitiwala sa Diyos kahit wala tayong nakikita. Naranasan mo na bang magdasal at maghintay kahit na ang sagot ay hindi dumating agad? Ako mismo, maraming beses akong nagduda.
Iniisip ko, "Lord, nasaan ka? Bakit hindi mo ako tinutulungan?" Pero alam mo ba kung ano ang natutunan ko? Ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa mga sagot, kundi sa ating pagtitiwala na siya ay tapat at may plano sa ating buhay. Nais ko sanang itanong, kapag tinanong ka ng Diyos ngayon, magtiwala ka ba sa akin kahit hindi mo nakikita ang landas? Ano ang isasagot mo? Mas madaling magtiwala kapag ang lahat ay maayos, pero paano kaya kung sa gitna ng kaguluhan, magpatuloy tayo sa pananampalataya at pagsunod sa Kanya? Sa mga pagkakataong naguguluhan ako, natutunan ko na hindi ko kailangang makita ang buong plano. Ang kailangan ko lang ay magtiwala na sa bawat hakbang, kasama ko siya. Ano kaya ang mangyayari kung sa mga paghihirap mo, patuloy mong ipagkakatiwala ang lahat sa Diyos? Naranasan mo na ba na parang ang buhay mo ay puno ng mga pagpapala, pero hindi mo lubos maisip kung paano magpasalamat? Kung minsan, nakakaligtaan natin magpasalamat sa mga biyaya na natamo natin araw-araw. Paano kaya kung sa halip na magmukmok sa mga problema, maglaan tayo ng oras upang magpasalamat sa lahat ng ibinibigay ng Diyos? Napansin mo ba na kapag nagpapasalamat tayo, may kakaibang kasiyahan at kapayapaan na dumarating? Bilang isang Kristiyano, natutunan ko na hindi lang ang malalaking bagay ang dapat ipagpasalamat, kundi pati na rin ang mga maliliit na pagpapala. Maraming beses akong nagtakda ng mga layunin at iniisip ko na kailangan kong magtagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay para magpasalamat, pero natutunan ko na ang tunay na pasasalamat ay nagsisimula sa mga simpleng bagay. Natutunan ko na sa mga araw na wala akong lakas, ang pinakamahalagang pasasalamat ay ang pagbangon pa rin, ang pagkakataon na magsimula muli. Paano kaya kung, sa bawat pagsubok, ang unang tanong natin ay, "Panginoon, ano ang matututunan ko dito? Ano ang pagpapala sa kabila ng lahat ng ito?" Gaano kaya kalaki ang pagbabago kung palagi nating hinahanap ang mga dahilan upang magpasalamat sa bawat sitwasyon? Sa buhay ko, natutunan ko na ang bawat sitwasyon ay may layunin at sa bawat paghihirap, may dahilan na itinuturo ang Diyos. Magtanong ka, anong mga biyaya ang hindi mo napansin ngayon? Paano kaya kung ang araw mo ay magsimula sa pasasalamat? Isipin mo, paano kaya kung laging naroroon ang Diyos sa ating bawat paghinga, sa bawat aksyon, at sa bawat desisyon? Na hindi lang sa mga oras ng pagsubok siya nandoon, kundi sa lahat ng pagkakataon, kasama natin siya. Madalas ba nating isipin na kaya nating magsolo sa buhay, na may mga pagkakataon na hindi na natin kailangan ang tulong niya? Gaano kadalas tayo magtiwala sa ating sariling lakas kaysa magtiwala na ang Diyos ay nandyan upang gabayan tayo? Sa aking karanasan, natutunan ko na walang higit na kapanatagan kaysa malaman na sa bawat hakbang, may kasama akong Diyos. May mga panahon na pakiramdam ko kaya ko na mag-isa, pero nang tumigil ako at magdasal, doon ko na lamang nakita na mas magaan ang daan kapag kasama siya. Kung wala si God sa buhay natin, parang may kulang. Pero kapag siya ang unang nakikita sa ating mga plano, nagiging malinaw ang bawat hakbang.
May mga pagkakataon ba na nag-aalangan ka magtiwala sa Kanya? Kung naiisip mong mag-isa ka lang, paano kaya kung isipin mo, sa bawat pagsubok at tagumpay, kasama ko si Lord? Laging nasa tabi natin ang Diyos, pero kailangan din natin siyang itawag sa ating mga puso. Hindi ba't nakakaintriga ang idea na kahit sa mga maliliit na desisyon, kasama siya, at may dahilan ang bawat hakbang na ginagawa natin? Alam ko, may mga pagkakataon na naiisip nating mag-isa tayo sa laban ng buhay, pero paano kung sa bawat segundo, si God na ang nagdadala sa atin? Ano kaya ang mangyayari kung simulan nating tignan ang bawat araw bilang pagkakataon na magtiwala sa Diyos at magsama siya sa bawat desisyon? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.